Sa temang One Community, One Spirit, sabay-sabay pinailawan ng komunidad ng La Trinidad ang kanilang Christmas tree at mga Christmas decorations dito sa Municipal Grounds ng La Trinidad, Benguet. Ang mga pailaw ay magbubukas mula 6 p.m. to 10 p.m. ng gabi hanggang sa December 25.
Sa paglapit ng Kapaskuhan, asahan na natin ang pag-ilaw ng mga Christmas trees sa iba't ibang bahagi ng bansa, gaya na lamang ng community lighting na isinagawa sa Municipal Grounds ng La Trinidad ng alas 6 ng gabi. Maraming kaganapan sa community lighting program ngayong taon, katulad na lamang ng mga band performances ng Dapayan Band at pagpatak ng alas 6,
2, 1, Merry Christmas, La Trinidad!
Pinailawan ang buong espasyo ng Municipal Grounds ng La Trinidad. Bukod sa Municipal Grounds, umabot din sa 11 mga opisina at mga establishmento sa La Trinidad ang nakisali sa pagliwanag ng kanilang mga bakuran. Isa dito ang Benguet State University at ang Dapayan Food Corporation. Hindi nagtagal at nagkaroon muli ng mga palabas ang grupo ng Fortunato kung saan ikinanta nila ang sarili nilang mga komposisyon sa pamamagitan ng akapela. Nagkaroon pa ng maiksing barangay Christmas costume contest kung saan ang iba't ibang mga barangay sa La Trinidad ay ipinakita ang kanilang mga Christmas theme na mga kasuotan. Pagiging wasto sa mga gamit ang tema ng Barangay Lubas dahil sa pagsuot nila ng mga recycled garbage bags bilang kanilang mga costumes. Kumpleto din sa mga balahibong gawa sa papel ang pakpak ng mga malaanghel na costume ng Barangay Tawang. At mapapa-praise be Jesus and Mary ka naman sa presentasyon ng kapanganakan ni Jesus mula sa Barangay Balili. Kakaiba rin ang entrada ng Barangay Bugis dahil sa paggamit nila ng mga bathrobes sa kanilang costumes at iba't ibang mga bagay na nagpapaalala sa atin ng Pasko katulad na lamang ng tatlong Haring Mago. Hindi nagpatalo ang Barangay Alapang sa kanilang mga DIY na reindeer at Christmas tree. At bago mag-awarding, nagkaroon muna ng isang community dance na inihandog ng Dapayan Band. Sa huli, ang Barangay Alapang ang mga nanalo para sa Barangay Costume Competition. Mag-uuwi sila ng 10,000 peso na premyo.
First runner-up ang Barangay Pugis, habang ang second runner-up naman ang Barangay Tawang. Para kay Mayor Roderick Awingan na dumalo sa programa, ipinaliwanag niya na ang selebrasyon ng Pasko ay para mapaunlad pa ang komunidad natin.
Encourage tayo pay, in-enjoy tayo pay ti other man nga business establishment or organization to also have their Christmas lighting because we want to share the man celebration because ti celebration ti Christmas ket maysa nga community isu ti kitkitaan tayo.
Bukod sa mga naggagandahang mga pailaw, ay binigyang halaga ng Department of Trade and Industry ang pagsuporta sa mga lokal na produkto at negosyo sa itinayo nilang Christmas Booth Fair na maaring makikita sa Municipal Park.
Inaanyayahan ni Mayor Awingan ang publiko na bisitahin ang municipal grounds at makiisa sa selebrasyon ng Christmas season. Donna Alyssa Mabiasen para sa Herald Express.